So, so, oo.
Di ba sabi mo, partner, binanggit mo na kung sino man ang may gustong pumorotekta nito, kami from the military, A F P.
Oo. Mm-mm. Yeah, yun ang, yun ang statement ni dating A F P chief nung uh, mainit na pinag-uusapan ngayon, partner, yung pagpapatayo sa loob ng ano to, uh, military camp, yung cell site ng dito.
O yan, partner. Oh. Ah, ah. Mm-mm. Yes. Oh, partner, susundan ko na yan, partner, ah.
Oh. Oo.
Kasi mainit din pinag-uusapan. Ito ang nag-bring up naman ito, partner, si Senator Tolentino.
Mm-mm.
Yung tungkol dun sa para may nakagraduate na mga kadete or official natin from P M A, tama ba? Ah, uh, sa Beijing. Para nagkaroon sila ng training sa Beijing, partner. Okay? So, ah, uh, ang sabi ngayon, o di parang nagtanong ngayon ni Senator Tolentino, partner.
Makapal na folder. Ang dami tayong mga military officers, O six, even majors, nang dumaan sila, eh graduate ng na graduate ng Beijing Military Academy. Nag-aral sa China, P L A Military Academy. Can you confirm this? We have stopped accepting cadets from the U- United States since two thousand eight. Now we're sending our cadets, P M A graduates or cadets, to the Beijing Military Academy. Ano pong, ano pong dahilan nito? Tinigil natin yung ating pag-, pagtanggap ng kadete galing Amerika. Nagpapadala tayo ng kadete sa, sa U S Air Force Academy, uh, U S Naval Academy sa Annapolis, U S West, sa West Point. Subalit hindi tayo tumatanggap ng kadete galing sa Amerika, nagpapadala naman tayo ng kadete sa Beijing Military Academy sa China. Papa, ano hong rationale nito? And hindi ko lang tinatanong pag may Commission on Appointments hearing, pero nakikita ko dun sa mga biodata, eh graduate ng Beijing. Paano, paano nangyari to? Can somebody explain this? Doon tayo sa may treaty al-, at ally natin, hindi tayo tumatanggap. Yung, yung naghaharas sa atin sa West Philippine Sea, pinapadala naman natin yung mga kadete natin galing P M A. Can somebody explain the rationale behind this? Hindi ko, kanina hindi ko na ni-raise kay, alam mo, si Senator Tammy Duckworth, eh, ano yan, uh, putol yung dalawang paa niya, na, na R P G yan sa Iraq, helicopter pilot yan ng Iraq War. Uh, Senator from Illinois, kaalis lang ng building na to. So, can somebody explain this na paano na, paano nag-stop tayo noong two thousand eight tapos nagpapadala naman tayo sa Beijing Military Academy? D N D?
Na bakit nagkakaroon tayo ng mga kadete na nagte-training sa Beijing, di ba?
Mm.
So, syempre, issue na naman to ng China, partner.
Oo, oo.
So, again, pumasok na naman po si ano, Senator Tulfo, which is okay lang. Nandun sila sa hearing eh.
Mm. Mm.
That's part of what we call Chinese uh, promoting influence uh, globally. Nandyan yung sa entertainment. Kung mapansin mo, may mga pelikulang uh, American na may Chinese influence. Nandyan yung sa education. At sa ngayon, military. Nandyan pa yung B R I, yung Belt uh, Road uh, Initiative. Ayan na, na nakikita na natin very clearly na talagang kumakalat na yung influence ng China. So this, itong na masakit po, itong muti nga, sinabi to ni uh, Senator Tolentino na pati yung military natin, may infiltrate na nila sa pamamagitan ng pagbibigay ng free education sa mga generals natin. And then what happens after mag-graduate yung mga generals dyan, they may utang na loob sa China at doon sila natuto about uh, Chinese influence and Chinese cultures. Eh baka na mga bandang huli makalimutan magkanta ng Bayang Magiliw at ang alam na yung national anthem ng China. This is very alarming. So my question to uh, Usec uh, Espino, uh, alam niyo na po pala, bakit hindi niyo po pinatitigil? This has to stop.
Uh, Your Honor, Your Chair, I was uh,
Sam, sorry po sa makasing pa. Sampal po to sa atin, binubuli po tayo ng China and yet yung ating mga, mga military natin walang magawa. Uh, tapos ngayon, yung mga military natin na hindi kayang haharapin ang China para sabihin stop, pinapadala natin sa China para mag-aral. So parang sampal po sa atin to.
Gusto niya ma-stop agad <laughs> yung pagpapadala natin ng mga militar part, military men doon sa sinasabing ano, training, partner.
Mm.
So, syempre tayo, uh, mukhang may, pun- may punto naman, partner.
Mm.
But the problem is, pinag-usapan natin dito, pahapyaw, partner. Yung military program kasi, yung exchange program, ano to eh, um, exchange of ideas to, partner, ng both countries.
Mm. Mm.
So, na-research ko, hindi lang Pilipino-China, Philippines-China, ang nagkakaroon ng military exchange program.
Oo. Oo. Okey.
Partner, ang Japan and China. Ha? China and Japan uh, Defense Forces officers, niresume na nga nila yung exchange nila. Na, nahinto kasi during the COVID pandemic, partner. So, di ba lockdown, di pwede lumabas.
Mm, mm.
So, after that, na-resume July seventeen. So, ito lang din.
Mhm.
Tingin ko, ito yung, ito yung mga buwan na nagkakaroon ng military exchange uh, program, ang Beijing.
Mm. Oo.
Okay. Uh, imagine mo, may issue rin sila.
Pero yeah. Oo.
May issue rin sila. Pero, yung, yung para matuto ang bawat isa, ibang dalawang bansa, kung ano yung alam nyo at ano yung alam namin, partner. Uh, ang, sa akin, for me, it's okay. Pero an- another, ang fear na naman ng mga senador is, baka ma-infiltrate.
Mhm.
Baka ma-infiltrate, di ba? Partner, yung pinapadala, ito nga, kaya nga, di ba, di, sabi ko, yung fear nyo, Yung fear nyo, dapat lagi merong dokumento or meron kayo ebidensya.
Papaano? Oo. Oo. Mm.
Kasi partner, ito, pag nadinig ito ng bawat Filipino, ang iisipin na naman, oh bakit yung A F P gano'n na naman ang ginawa?
Mm. Mm.
Bakit na naman pumunta sa Japan? Hindi ba? Ay, Japan sa China.
Mm.
Bakit ganyan, ganyan, ganyan? For me, partner, if that is your concern, especially sa Senado, hearing yan, partner.
Mm.
Kasi lagi na ngayon nasa T V.
Mm.
Sa, nasa ano na eh, naka, nala-live siya eh, kaya na, na, napapanood ng lahat eh.
Mm. Oo.
So, pag hindi mo muna pinag-isipan, pwedeng, tama.
Oo.
Pero partner, ah, uh, ang sabi kasi na is the, the possibility na ma-infiltrate. Baka, ano yun, yung loyalty, mapunta sa China, parang ganun yung dating.
Hmm.
Pero partner, kasasabi mo pa lang, kung sino, kung, kung meron mang magpoprotekta sa national security ng Pilipinas, walang iba kundi sila.
Parang parang oo, oo. Mm. Mm. Eh, yan ang kanilang ano partner eh.
Mandato.
Yeah, exactly.
Diba? Mm.
Oo.
So, tingin ko partner, yung pag-aaral ni training nila, parang Visiting Forces Agreement, partner.
Mm.
Tinitrain tayo, ito paggawa.
Mm.
Tapos natututo din sa atin yung mga U S ano, uh, soldiers, mga, uh, paano, uh, paano bang gumawa ang Pilipino?
Oo.
Paano? So, it's an exchange of ideas, exchange of knowledge, partner. Kung ang fear nyo, partner, is baka ma-infiltrate, unang-una, prove it. Pangalawa, tingin ko, bago sila magsalita ng ganito, partner, lalo na sa hearing, dapat kinausap muna na Senator Tolentino si ano si A F P Chief Brawner.
Mhm. Cheap, correct, oo.
Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Junior clarifies that the Philippines is not sending its military cadets to study in China. According to Brawner, the Philippines is only currently sending cadets to four other countries.
And let me just clarify, wala tayong pinapadala na kadete sa China, no? We only send cadets to four countries: the United States, um, Australia, Japan, and South Korea. No? In fact, we have about forty-five Filipino cadets now studying abroad, no? Pero wala sa China.
Brawner points out, however, that the Philippines has had a memorandum of understanding on defense cooperation with China since two thousand four, adding that the program brings positive results for the country.
Malaki yung nakukuha natin na value by sending officers, enlisted personnel, even civilian human resource, pinapadala natin abroad to study, no? So that when they come back, they share the best uh, practices that they learned from uh, abroad, and we can we can see what we can apply here. No?
Senators earlier expressed alarm that a number of ranking A F P officials had been sent to military schools in Beijing.
Naku, na wow, mali sila. Kasi ang sabi ni General Brawner, hindi sila nagpapadala ng kadete sa China. Nagpapadala lamang sila sa U S, Australia, Japan, and South Korea. Ang sabi ni A F P Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos, the military exchange program between the Philippines and China is an opportunity to advance the knowledge of the Filipino soldiers. At kahit nga raw siya ay produkto ng American and Chinese military education. Ito ang tanong niya, are they questioning my attendance in China? Questioning my loyalty? Ang tugon niya, personally, that was an opportunity for me to learn what they have on the other side. So I think my distinct advantage now is that I was able to learn the Chinese side. Sa ngayon, ang sabi ni Senate President Zubiri ay makikipag-meeting siya kay General Brawner to discuss about this matter. Yan na nga bang sabi ko eh, nangunguna na naman kasi kayo eh. Dapat kausapin niyo muna yung tamang tao bago kayo magsalita dyan. Kasi, tao niya yun eh. Mga P M A na eh. May, may mga posisyon na, may mga ranggo na.
Mm. Mga correct, correct. Oo, mga opisyal yan eh.
Oo.
Oo, ang sumasabak dyan sa training na yan sa Beijing.
Yes. Oo.
Oo.
So, what's the point of making it, making this alleged issue in public na hindi mo nakakausap yung pinakamataas?
Mhm.
So, it will create another, ano eh, parang, ano to, magkakaroon naman ng heated argument or argumento discussion about this. Tanungin mo muna, for me, tanungin mo muna, ano nakukuha nyo dun? Um, Chief, ano nakukuha natin? Wala ba to tayong dapat katakutan?
Mm.
Ito ba eh malinis? Ma- ano matututunan natin? Yun yun, partner, kasi <clears throat> lahat ng sinasabi nyo dyan, di ba partner? Lahat ng sinasabi nyo dyan at naka, naka-on cam kayo, eto nga partner, takot na takot kayo malaman kung ano yung mga balak nyo eh.
Mm.
Eh dito pa lang binubunyag nyo na kung ano <laughs> binabalak nyo, di ba?
Oo.
So, nakaka-trigger ito ng damdamin, partner eh, ng kabilang country. Oh, partner, isa, papaalala ko lang sa'yo yung ginawang pag uh, deployment, total deployment ban.
Mhm.
Di ba? Deployment ban sa Kuwait.
Sa, sa Kuwait. Correct.
Pasimuno rin si Senator Raffy Tulfo. Hiniling niya yan talaga eh.
Mm.
Nirequest niya during Senate hearing eh. Partner, na trigger yon. Tandaan mo. Sabi niya, we need this.
Mm.
This is a strong message.
Mhm.
Yun ulit yung ginamit niya ngayon. Kasi ang gusto niya mangyari, partner, eh sinusunod niya siguro si Senate President Zubiri na maban.
Mhm.
Sabi niya doon sa A F P, wag na kayong gagamit ng computer at mga cellphone na galing China.
Doon.
Ah, <laughs> that's why, partner, kaya sabi natin, tanungin mo nga si Senator Tulfo, ano ba yung gamit niyang cellphone?
Eh, lahat China made eh. Pati, pati damit nga.
Oh, sabi nga no isang ano, partner, isang netizen, baka pati yung mic na ginagamit nila sa sa Senado, made in China.
<laughs> Oo. Oo.
Saka partner, tandaan mo, may, mercha, may, may, may merchandise na binebenta si Raffy Tulfo, partner.
Oo.
May merch siya sa R T I A niya.
Mm. Correct.
Tanong natin, yung binebenta niyo bang merch niyo Saan galing? Made in the Philippines ba yan? Baka mawalan kaya wala ka mabenta na, na merch nyo.
<laughs> Kasi pu- puro mga <laughs> China.
Oh, di ba?
Correct, partner. At saka alam, pagdating sa komunikasyon, ah, halos lahat po yan ay galing sa China.
Mm. Hmm.
Oh, yeah.
Manufactured, no? Although yung mga, mga parts, although yung mga parts may malamang hindi sa kanila, but ma- oh, assembled na in China.
Made in China. Karamihan, partner. Yeah, in China.
Saka partner, di ba para bang, kung may binabalak kayo, huwag niyo na siguro sabihin, oo, oo, sige.
Ako, ako lang, eto lang, partner. Na? Ah, uh, well, na, sabi ko nga kanina, ito ay lahat itong hugod, itong mga sinasabi, tinatalakay, di ba, pinag-uusapan sa Senado, lahat ito ay galing dito pa rin sa usapin na ginagawa ng China.
Mm. Yes.
Oo.
Na hindi naman din katanggap-tanggap, partner.
Oo, hindi din katanggap-tanggap. Pero, kung ating mapapansin, yan na ho ba ang pinakasolusyon na kaya po nating gawin?
Oo, ano, ah, tawag dito, i-boycott yung product, partner?
Oo, oo, oo. Ah, uh, parang, partner, sinasabi natin, parang wala nang iba pang way, paraan, partner eh.
Mm. Mm-mm.
Oo. Kasi, well, naintindihan natin, talagang napaka, ano din talaga, matigas din talaga ang ulo.
Ah. Ah, ah.
Oo. Pero yung iba may mga mungkahi na eh. Mga, mga, mga eksperto, mas diplomasya ang dating.
Na mas, mas, dip, mas diplomasya ang dating. Ah, ah.
Na which is, yun din ang dapat nilang gawin bilang mga mambabatas.
Yun na nga, partner.
Oo.
Diba? Imagine mo.
Oo.
Imagine mo, partner. Nagsalita si, si Sen- Senator Tulfo na this is strong message. Ibo, parang wag na natin i, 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 ipag, ano ta, i, i-patronize.
Oo. Mm-mm.
Diba? Partner, tandaan mo. Sabi nga natin yung Kuwait, inunahan tayo sa total deployment ban.
Mm-mm. Mm-mm.
Paano kung China manguna na huwag tumanggap ng mga ine-export natin?
Mm-mm. Mm-hmm.
Diba? At hindi rin sila magbigay ng ibang produkto dito na minsan eh doon tayo nakadepende, partner.
Mm-mm.
Dapat dito, partner, kahit masama yung loob natin, tayo yung mag-isip.
Mm-mm.
Isip! Anong tama? Hindi puro salita na parang, alam mo, parang pang sound bites lang, partner, na makapagsalita lang, oh, boycottin natin to, stop na yan, tanggalin ang cell sites.
Mm-mm.
Pang ano lang eh, pang sound bites para pag kinapture ng news, ang ganda ng dating.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
When in fact, wala ka nang susunod na plano pagkatapos mo magsalita.
Mm-mm.
Hanggang doon ka lang sa sound bites.
Mm-hmm.
Diba? Huwag ganon. Kasi ang naaapektuhan, partner, yung bansa natin. Let the president do his job.
Pang kay presidente yan eh. Kung ano man yung suggestion nyo, pwede ba itigil nyo muna, wag muna kayo magsalita ng ganyan, na pwede maka, makasira sa diskarte ng presidente natin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Maganda naman yung opinion ng presidente natin as of this, eh, this issue.
Oh, yeah.
Maganda naman eh.
Oh, sabi nga ng Pangulo kahapon kagabi, sabi pa niya, ano yung sinasabi na may ano tayo, ah, may sinabi tayo sa China na tatanggalin yung, uh, oo,
Mm. Mm. Yeah, yeah, yung hindi pwede mag, uh, maggawa, mag-repair, mag, mag, magdala ng kung ano-ano mga equipment doon.
oo, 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 ah, oo. Sabi ng Pangulo kagabi, kung may ganun man, kung meron, ha, ngayon pa, ngayon mismo, ora mismo, i-revoke ko yan.
Mm. Oo. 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 Oo, I rescind.
Oh, I rescind, oo.
Sabi niya, di ba? Ganda yon.
Oo, sabi pa niya. Uh, you see, ang ating Pangulo, talagang pinaninindigan niya, partner.
Mm.
Di ba yung binabanggit niya na poprotektahan ko, di ba, yung ating teritoryo at walang mawawala ni kahit ano dyan, partner.
Mm. Mm. Mm.
Ha?
Di ba? Yun yun.
Oo.
Alam mo, partner, dahil dito, dahil dito sa issue na to, nawawala yung focus natin. Ito malaking issue.
Mm-mm. Oo.
Nawawala yung focus natin sa confidential funds at saka intel funds na mukhang maaayunan na naman na hanggang ngayon, hindi niyo pa naman naa-account kung saan niyo dinala yung <laughs> nakaraang taon.
Oo.
Dapat, di ba?
Nandyan na, partner, nandyan na ang mga bansa na kaalyado natin.
Mm. Mm.
Nagpahayag na sila ng suporta, pagko-condemn.
Yes. Ah, kinondemn yung act.
Oo, ng ginawa.
Mm-mm.
Eh sabi nga ng ilang mga eksperto, nagpapakita na sila ng ano, partner. We're not saying na okay, iimbitahan na sila, makipa.
Mm-mm.
Hindi, partner, may, may ano dyan eh.
Hindi naman. Nakikita nila na may point tayo.
Oo, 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 oo.
Kung nasasaktan man tayo, it, it's natural kasi mali ang ginawa.
Mm-mm. Pupwede natin kunin yung kanilang suporta, partner, again.
Mm.
Sa kung saan man po pwedeng dalhin natin itong issue. Di ba?
Mm.
Nandyan na ang uh, decision, partner, ng Arbitral Tribunal.
Mm. Yes.
Oo. Na kinikilala din ng ibang mga, sinusuportahan din ng ibang mga bansa, partner.
At sinusuportahan ngayon ni P B B M.
Oo. Oo. Yes.
Diba?
Oo.
Mm.
Kaya nga, well, kung itong mga iniisip po nating mga ano, mga paraan para ipahayag, ipakita natin yung ating uh, pagpoprotesta sa ginagawa uh, pangaharas.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh sa tingin ko parang, partner, hindi din yan magiging ano, partner eh.
Mm.
Hindi din magiging effective at baka mas lalo pang lalala.
Yun na, di ba, partner?
Baka mas lalo pang lalala. Oo.
Tingin ko sila dapat yung maano, sila yung ma-issuehan ng gag order.
Mm-hmm.
<laughs> Di ba? Hindi, hindi naman. I mean, pang-court naman yun.
Mm-mm.
I'm just ano, telling it parang by analogy.
Mm-mm. Oo.
Na dapat yung bibig nila, tumahimik muna sila hanggat unang-una wala silang ebidensya.
Mm-mm.
Tapos kung makakapag-trigger ng mga damdamin ng bawat isang ba- bawat country.
Mm-mm. Mm-mm.
At sa tingin nyo, wala magiging magandang epekto kasi pang, sabi ko nga, pang sound bites lang yung ginagawa nyo, pang news lang.
Mm-mm. Oo.
Huwag nyo nang sabihin kasi nakakagulo pa kayo.
Oo. Isipin mo na lang kung sakasakali lang, partner, ha.
Mm.
Okay, tinanggal mo lahat yung cell site dyan sa loob ng military camp. Sino maapektuhan dyan?
Ah.
O di, of course, subscribers, partner.
Yung mga subscriber. <laughs> Eh, sino ba mga subscriber? Mga Pilipino.
Oo.
<laughs>
Alam mo no, yung, pag, yung sabi, tanggalin mo yun, parang magbubunot ka lang ng puting buhok sa ulo mo.
Oo.
Tanggalin mo nga yung puting buhok ko.
<laughs> Baka, eh, eto mga subscriber, eh, baka magkakaroon pa siya ng ano, pa, may, may mura pa siyang matatanggap dyan sa mga subscribers.
Ngayon na. Mm. Oh. Ah, di ba?
I mean, eh, di ba? Uh,
Dapat yung pagiging impatient kasi, nilalagay sa lugar yan.
mm-mm.
<laughs> Hindi sa, sa lahat ng pagkakataon, iutos mo lang, pwede na.
Mm-mm. Sabi ni Rudy Dizon, just for the purpose of argument, sa palagay ko po, wala din pong due process na nangyari sa acquisition ng kontrata na yan.
Mm. Mm-mm.
Tandaan po natin, may mga nag-protest din uh, dyan at alam po natin na walang nangyari dahil sa kaugnayan ng uh, oh, ni Dennis Uy kay dating Pangulo.
Yes. Yun. Ayan.
Yan po ang opinion, opinion lang niya.
Yeah.
No.
Hindi, a- ano si, si anong name niya?
Si Sir Rudy Dizon.
Actually, Sir Rudy, yun nga yung binibring up ko ngayon eh.
Mm-mm.
Na anong magagawa nila at that time, kahit anong protesta, because Dennis Uy is a close friend to... Hindi ko naman sinabi na merong anomalya ha. Ayoko sa akin manggaling yan. But still, Dennis Uy is a close friend of President Duterte. Kung ano man na nangyari dyan, kung bakit nasignan yan, wala tayong alam dyan.
Mm-mm.
But if we will have now, di ba? Kaya pwede nyo ang questionin eh.
Mm-mm.
Kung gusto niyo patanggal talaga yan, Senator Raffy Tulfo should get all his counsels to prepare the petition to nullify the contract.
Mm-mm.
Di ba? To nullify the contract nang walang babayaran danyos doon sa private company na dito.
Mm-mm. Mm-mm.
Do it!
Mm-mm.
Walang magpipigil sa'yo kasi gusto mong patanggal. Do it! Hindi pwedeng iutos lang yan kasi you're just a senator.
Mm-mm.
You're just a senator. Meron tayong dadaan ng executive, may dadaanan tayong Supreme Court or Korte, Judiciary.
Oo. Mm-mm.
Hindi pwedeng isang click mo lang, ay ba, ano tawag dito? Susundin ka na lahat. Hindi pwede yun.
Mm-mm.
Di ba?
Okay, sige partner. Okay, sa buena partner.
So, paano partner? Hanggang bukas magkita at magkarinigan po tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At uh, mga kasama, samahan niyo uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagbibigay pa rin ng serbisyong legal. Ako naman pong inyong lingkod, Radyo Man Rod Marcelino. Ito pa rin ang Usapang Batas.
Usapang Batas.
Ang abogada.